Okay na.
Hello, good morning. Ay, good afternoon mga kasaka. O, ito, na-deliver na yung bagong labas na hauler natin. Ito yung bagong sinasabi nila, yung hauler with roto. Ayan. Ah, ano to, yung seventy-five na ano, seventy-five P H. Yan. Ito yung mga bagong labas eh. O, dito tayo, gaganon tayo. O, tinan mo. O. Malalaman mo kasi, Kubota ito, single lang tong ano niya. Pagka may dalawang ganon, yun yata yung made in China. Yung dalawang handle na ganon. Ito, isa lang. Ganun lang. Oh. Tapos, ito yung mga gamit niya. Bagong deliver lang. Oh. Hindi pa ito na-testing. Kaya swerte yung ma mababasa nito. Aba, eh, kailangan yung bukid ko mabasa <laughs> dito.
<laughs> Ako po ha, pabala niyo.
Oh, ito. Ayan. Oh, kaya yung ano, yung gusto magparoto, kontakin nyo na ako. Kasama na yung hakot, kasama na yung gate. Ayun, gano'n. Ang telephone ko, ang tele, tawag lang sa telephone ko, yung zero nine nine five, four seven zero, five seven nine four. Yan. Si Efren. Efren lang ako. Kuya Efren lang ako. Kuya Efren Arsenal. Yan, yun po. Kaya yung gusto magpagawa, uh, pakyawin ko na. Pagka kayo nagparoto, akin na rin yung yung harvester at saka yung ano, yung hakot. Pakyawa. <laughs> Yan. Ah, sige. Ah, tayo eh ewan, maghahanap pa tayo ng ano, maroroto. O, sige. Ciao po. Ciao. Pindutin mo yung ano, yan.